So, dyan mismo nakita yung bangkay?
Yes, ma'am. Dito.
Nakita ko po yung lalaking naka-yellow, puro dugo yung damit, may hawak na itak. Pagtingin ko sa baba, nakita ko maraming dugo.
Nung nakarinig po ako ng sigawan, yun po, na-confirm ko na po na talaga siya. Nag-iiyakan na po sila. Sobra pong sakit.
Ma'am, in her honor, magdo-donate po ako sa inyo ng kabuhayan na gusto nyo, na komportable kayo, isa-set up po namin dyan.
Maraming salamat po.
Okay.
Sir Rodel, yun nga, nandito tayo ngayon sa Regional Forensic Unit dito sa Region 5. So nakausap natin si Doc James Belgira, no? So na-explain niya naman po sa inyo kung ano yung mga nakita nila sa katawan ni Rhea. Tama, sir?
Opo.
So base doon sa kwento ni Doc, hindi man siya nagpa-interview sa atin on cam, pero pinakita niya doon na yun nga may tama sa leeg si Rhea, sa batok, and dito sa skull niya. And then dito sa part ng tiyan niya, na ayon nga kay Doc, posible na ang ginamit na pangtaga doon is yung likod na ng bolo kasi hindi siya talaga totally nahiwa. And then regarding doon sa request ni Sir Raffy na DNA, fingerprint, so napaliwanag sa atin ni Doc na naghahanap na sila kung may posible na makitang fingerprint dun sa location. Sir, kasi nakita nyo naman na talagang yung lugar is puro damuhan, puro puno. So sa ngayon, naghahanap pa sila. Nagawa naman na po yung genital examination, ayon nga kay Doc, yung DNA is lalabas ng halos, siguro maghihintay daw tayo ng 1 month.
Opo, ma'am.
Ito yung pinakamalaking ebidensya natin sa korte, lalo na ngayon, nahuli na itong si Ariel. So dapat talaga mapatunayan natin yung mga ginawa niya. Okay?
Opo. Yes po, ma'am.
So sir, isa pa, nabanggit ni Doc, merong laceration dun sa private part ni Rhea. So possible talaga na may rape na nangyari. Pero ito po ay, sabi nga niya, posible pa lang. So magbabase pa din po tayo dun sa magiging resulta, okay? So ano pong nararamdaman nyo ngayon after na maipaliwanag sa inyo lahat ng nangyari?
Siyempre po, ma'am, masakit po yun sa kalooban ng gano'n nangyari sa kapatid ko.
Din, sir, oo.
Hustisya na lang po talaga, ma'am. Gusto namin.
Nanay Francia, namili na po kami ng mga kailangan po dito. Mga tubig, kape, mga biscuits po, and yung mga iba pa pong kailangan dito para at least po wala na po kayong iisipin. So Nanay, kumusta po ngayon na syempre po wala si Rhea? Kumusta po kayo after na nailibing?
Ma'am, sobra. Halos umaga, iyak nang iyak talaga. Tumutulo talaga luha ko. Sobrang, sobra po talagang sakit na biglaan pagkawala niya. Na halos, di ba kung nagkasakit lang, naalagaan ko, mas madaling matanggap. Pero yung biglaan talaga, parang sobra, parang mababaliw ako, ma'am eh. Ang walang oras na halos pag naalala ko siya, iyak nang iyak talaga ako, tumutulo ang luha ko.
Paano po kayo, Nay? Iba na yung routine nyo sa araw-araw na wala siya.
Parang minsan ayaw ko nung bumangon. Nung nandito pa siya, maaga akong bumabangon kasi nag-aayos ako ng almusalan namin, nag-aayos ng bahay, naglilinis. Parang ngayon, parang gusto ko na lang mahiga eh. Nawala na ako ng gana sa buhay.
Kayo, Tay, kumusta po kayo?
Sobrang hirap, ma'am, talaga, grabe. Kaya lang siyempre pinapalakas ko ang loob ko kasi iniisip ko itong tatlo na to eh. Siyempre, hindi sa pag-ano talagang galit ang sumusuot sa isip ko.
Nung graduation, umattend po kayo, Nay?
Sabi ng pinsan ko, diretso na tayo doon. Sabi ko, parang hindi ko kaya. Pero naalala ko sabi sa akin ni Rhea, ma, gusto ko sa graduation, nandyan ka. Parang, ewan ko ba, parang lumakas na rin yung loob ko kasi naalala ko nga kasi sobra naman niyang bait eh. Nakapunta po ako <laughs> pero halos talaga ma'am, himatayin ako doon sa sobrang sakit na nakikita ko yung ibang nanay kasama yung mga anak nila pag uwi. Ako wala, standee lang ang kasama ko. Kaya sobrang na ma'am, nakakalungkot talaga. Kasama ko si Luis, yung boyfriend niya. Yun na lang talaga, sobra ma'am. Tapos ako sa akin, pinasot na lang sa akin yung toga. Grabe, bigat talaga. Halos talaga, hindi ko alam kung bakit nakayanan ko yun ma'am. Sa totoo lang ma'am. Siguro pinapalakas na lang sa yung loob ko ni Rhea. Sabi niya sa akin, ma, gusto ko ikaw. Ikaw ang mag-attend ng graduation. Kaya sabi ko, nung umuwi na ako, nakayanan ko ba yun? Sabi ko, na, kumbaga sa ano, sobrang sakit talaga ma'am.
At ngayon, nandyan ka na.
Parang wala nang direksyon ang buhay ko ma'am eh. Sabi ko nga sa kanya, kung alam ko lang nung ganun mangyayari sa kanya, sana kasama na lang ako, at least may kadamay siya. Ganun po yung ano ko. Kasi sobrang namahal na mahal ko ang batang to eh. Kasi hindi siya sa akin talagang pinaramdam niya rin sa akin ang pagmamahal bilang isang anak. Wala siyang ginawa sa akin kundi puro kabutihan. Walang isip sa kapatid nila, sa akin.
So, yung kaso po niya, lumabas na daw po yung autopsy?
Opo, ma'am.
Opo. Kailan niyo po nakuha yung resulta?
Ngayon lang pong umaga.
Ano pong paliwanag nung PNP sa autopsy?
Wala. Siya ma'am ang kumuha eh. Wala naman daw ano eh. Wala naman paliwanag.
Sige, so alamin din namin ma'am kung ano yung naging result ng autopsy, ano. Pero ang mahalaga dito, may resulta na. So, kailangan kasi natin yun sa korte, pampalakas yun ng kaso, ano. At itong si Ariel, sa ngayon, eh, nakakulong pa rin naman po, ano.
Opo, ma'am.
Nasaan na po siya ngayon?
Nandito daw po sa BJMP. Los San Lorenzo Tabaco daw po yan, ma'am.
So, nalipat na po siya sa City Jail.
Opo, pero hindi ko naman po siya nakita. Bale, yun ang sabi dito. Galing kami sa police station. Nandyan na daw po.
Nagkaroon na po ba kayo ng first hearing?
Ano po, nung nanumpa, yun lang po.
Anong naramdaman mo na nung nakita mo siya?
Sobra, ma'am. Nasampal ko yun.
Sabi ko sa ano, "Sir, pwede ba makalapit?" Sinampal ko talaga siya pero may dala akong tumbler. Hagos ko po, yung parang ano ma'am, hampasin ko sana. Kaso takot din ako baka makapatay ako eh. <laughs> Hindi ko rin kaya, ma'am.
So nanay, sa ngayon, kaya kami bumalik dito, yung tulad po nung pangako ni Idol Raffy na bibigyan po kayo ng pangkabuhayan. Ano? Ano po bang pangkabuhayan yung napag-usapan niyo pong pamilya?
Sidecar po ba na pinagawa mo ninyo?
Sidecar.
Opo, opo.
Kuya, kumusta ka ngayon na syempre si Rhea, ang tagal na rin na wala dito?
Medyo naka-move on na rin po, ma'am, kahit papaano. Kailangan po tanggapin.
So tatay, si Kuya Rodel, siya yung magmamanage. Anong rolling store ba yun, kuya?
Ano po, ma'am? Pares Mami po. Experience na po ako, ma'am, kasi nagtatrabaho po ako, ma'am, dun sa kumpare ko po sa Irosin Sorsogon. May sarili po siyang kantin, Pares Mami.
Ayusin po natin lahat ngayon. Una, pagawa natin yung sidecar, bibili tayo ng motor, and then bili na rin tayo ng mga gamit. Tapos para kung okay na po lahat, makapagsimula na po kayo, no? Okay, so sir, good morning po. Bali, magpapagawa kami ng sidecar po para dun sa pares. Parang mga ganito po, ano? Ayan, okay. So, nilalagyan lang ng butas yan. Tapos,
Tapos po may siding siya. Tapos may bubong.
may bubong.
Opo.
Ayun, okay. So, tatay, Kuya Rodel, after nito, mamili na tayo ng mga kailangan, ano, para once na okay na itong mga pinagawa natin, makapagsimula na po kayo.
Iyo po, ma'am. Opo.
Sige.
Kuya Rodel, natapos na natin lahat, nakapamili na tayo ng mga kailangan. So ano yung mga nai-prepare mo?
Yung ano po, ma'am, Paris Mami, yun po, ready na po lahat.
May kakaiba ba sa tinda mo compare sa mga tinda ng iba?
Opo, special po ito. Sobrang sarap.
Ayun, Mami.
<laughs>
So, Nanay Francia, ito na po yung pangako ni Idol Raffy na tulong po na sa inyo, pangkabuhayan, para si Kuya Rodel yung magmamanage.
Sobra po talagang pasasalamat dahil malaking tulong po ito sa amin. Mabuhay po kayo. God bless po.
Ayun. So, Kuya Rodel, ito na yung simula. At least makakatulong ka kay nanay, kay tatay, kahit wala na si Rhea. Ito na yung way para palaguin nyo yung negosyo, para yung mga pangarap ni Rhea para sa pamilya nyo is kahit papano ay matupad natin sa tulong po ng negosyo na to.
Gagawin po namin ang lahat. Mapalago itong negosyo nito na tulong ni Sir Raffy Tulfo.
Sabaw pa lang, busog ka na.
Masiramon, masarap.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pag siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo. Simulat po sa una, di niyo po kami pinabayaan. Maraming maraming salamat po. Sana po marami po kayong matulungan.
Nagpapasalamat po kay Sir Raffy Tulfo sa tulong na binigay niyo po sa amin. Maraming salamat po, Idol. Sana marami pa po kayong matulungan na tulad namin. Salamat po. Salamat.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa sobra pong napakalaking tulong po ito sa amin. Sana po bigyan po kayo ng Panginoon na malakas na pangangatawan at marami pa po kayong matutulungan. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo, Sir Raffy.
Sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan. Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait. Marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi. Binigyan ng pag-asa na muli.